Hello, good morning kananaan! Porma-porma po tayo ngayon. Ito ay mapapasabak na naman po tayo sa isang trabaho. Wala po yung mga bata ngayon kasi may walang pasok. Yung amo ko dinala yung mga bata dun sa magulang ng amo kong lalaki. So, mag-isa ako ngayon sa bahay kaya malaya akong magtrabaho ngayon. Kaya ang gagawin ko po ngayon, may oras po ako para sa aking mga halaman. Ito po, taon-taon ko po itong ginagawa para po hindi po mawala yung mga halaman ko kasi po yung ibang mga halaman ko po dito, yung galing pa po sa Pilipinas at tanim pa po yun ng nanay ko. Yun na lamang po ang natitirang alaala ng nanay ko kasi wala na po siya. So, kailangan ko pong ingat-ingatan ng halaman ng mga to. So, tara na guys, ito magpoporma po tayo to ganyan. Kasi mainit po sa labas. <laughs> Hindi po ito pang porma. Magmamas po ako kasi pumaamoy ko yung lupa kasi dito. Buhangin, kaya bumibili sila ng lupa. Yung mga lupa dito, ang ginagamit nila, yung mga pupo, yung mga dumi ng mga ng mga kambing at saka mga baka. <laughs> So yun po ang binibili ng mga maamo ko na imabaho po yun. At saka mahangin po sa labas, maganda yung klima ngayon, papalit na po, winter na po. So ito po yung time, October, November, December, ito po yung time na magandang magtanim po. So ito po. Akala niyo magdidisco ako ha. Binili po ito ng amo ko. Kasi hawakan natin yung mga lupa para po hindi po masira ang ating mga kamay at magdra-dry na naman po ang ating mga kamay kasi magwi-winter na po. Kaya kailangan alagaan. So, tara na guys sa labas. Kaya lang problema, hindi ko mahawakan yung cellphone ko. <laughs> So tara na sa labas guys. Saglit lang po guys. Ayan. Ito na pa, oh, may dahon na po yung aking malunggay ulit. Kasi ito, natosta to. Nung summer po, natosta to siya. Natosta, ayan. Pinutol ko po yung sanga niya para mag, ano ulit. Dito po ako kumukuha ng dahon pag nagtitinula po ako. Kaya lang, ito puputulin ko po ulit to para mag, ano ba. Kasi pag mataas to, pag malakas ang hangin, natutumba siya. So, kailangan putulin ko siya dito para bagong dahon na naman po. Ayan, nailabas ko na po yung aking mga halaman. At maggagarden na po ito. Kasi napahirapan po ito nung summer talagang ano sila, namatay sila. Yung na ano ba, na ang tawag doon? Natuyo. Kaya lang pinutol ko siya.
At ano, kinultibit yung mga lupa para lang lumabas ulit yung dahon nila. Kaya ito po yung may tanim po akong ampalaya. Tingnan niyo naman guys. Kahit na dahon lang po mapakinabangan ko dyan. Ito po, may tatanim po ako dito mga gulay. Ito po yung lemongrass ko. Natakpan po siya nung nagtanim ako ng kalabasa, namatay. Hindi naman pala pwedeng takpan, no? Kailangan ito ng araw. So ililipat ko po siya guys para hindi po siya mawala. Nagtanim pa ako ng ano, pumpkin. At may na-discover ako, mayroon na siyang bulaklak guys. Ihahalo ko yan sa itlog bukas. Ito po, dumadami na naman po ang aking kamuti. So actually guys, ang gagawin ko ngayon yung mga halaman ko na indoor. Ito po yung ano, binili na lupa. Yung isa po na i-ano ko na, pagpapabili ulit ako. So ito po ang aking mga halaman. Ito po yung galing sa Pinas. Sa nanay ko po ito. Ano, ito pa sa nanay ko. Tsaka ito. Ayan. So ito po yung bali. Aayusin ko ngayon. At tsaka ito po. Mahirap pong buhayin ito. Yung maliliit. Ayan siya. So saglit lang guys, ay hahanda po natin. Kukuha lang po ako ng upuan para po makapagtanim na tayo guys. At guys, yung aking hinila-hila ko pa to guys. Mula dun sa ano, doon sa garahe, hinila ko siya. Ito yung mga organic kasi na mga lupa to. So, meron akong na-invento guys kasi yung itong halaman naman kasi pag ano, yung nauubos din ba yung lupa, nakakain din nila ba? Kaya kailangan din natin ano to, i-maintain yung ating mga halaman guys. Kahit isang taon lang. So ito guys, ano, ito yung tatanim natin. Ito, ingat na ingat ako. Kinuha ko pa sa Pilipinas to guys. Ano pa to na 2019 pa. Hirap kong binuhay ito. Akala ko mamamatay na to. Pero nung hindi ko na siya pinansin, inilagay ko lang sa isang tabi. Wala na ako, nasa paso lang to. Hindi ko nga alam na may naiwan. Kasi ba pag ano dito, yung ugat ba niya na matigas na, basta hindi magagalaw yun. Tutubo at tutubo sila. Pausli pala yung ugat niya. Ito po yung ugat niya guys. Oh.
Pag mamatay ito. <laughs> Pag mamatay ito talagang malulungkot ako. Ayan siya guys. Naman, parang ano, parang sa buhay din, pag-ibig. <laughs> Pag ang buhay walang nagmamahal, ganun din yun. Parang yung ano, empty. Empty house. Ayan na siya. Parang tumayo siya, hindi siya straight eh. Ayan, kunin ko yung, ayan guys. Ito na siya. Nilalagay ko po siya sa ano, sa, meron siyang lagayan doon sa loob, yung babasagin na base. Ito oh. Maganda to sa atin. Sa Pilipinas din to galing guys. So guys, bali ano ko na lang po, magla-live po kasi ako. Ay, papakita ko na lamang po kung tapos na po yung aking trabaho kasi po, tingnan niyo po yung aking halaman guys. Ayan, ito po yung nasa harapan ko. Kailangan matapos ko po to guys kasi ano no, mainit na naman habang wala yung mga bata. So guys, saglit lang po.
A few moments later.
So, ito na guys. <laughs> Ang kalat po ito. Natapos na po yung pagtatanim ko. Pero meron pa pong natira. Ayan, oh, may tanim po akong papaya. Ayan, sana magbunga siya. Ayan na po. So, ngayon ang gagawin ko guys, maglilinis po muna tayo at puro kalat. Ito na po. Hindi ko po maharap ngayon. Ito po yung mga ganito. Taniman po ng mga gulay. Mamaya po may tatanim po ako dito. So, linis muna tayo guys.
So, ito na guys. Tapos na naman po ang aking trabaho sa ngayong araw na ito. Ito na po, tignan nyo na po yung aking mga halaman. Hihintayin ko lang po isang linggo, pag nabuhay na sila, saka ko po ilalagay sa loob yung iba. Tapos sa harapan po yung iba. Kasi yung karamihan dito mga indoor sa loob po ng bahay. So, yan na guys. Naayos ko na po yung aking tanim. Ito pong euphorbia na to. Naparami ko to noon, kaya lang nung inilabas ko sa labasan, yung driver namin nagdilig ng nagdilig, ayaw nito ng maraming tubig, puro nalunod. Kaya ayan pa, abubuhayin ko ulit sila, sana nga dumami ulit sila. Kasi galing pa ng Pilipinas yan. So ito na guys. So okay guys, medyo 1:30 na po ng hapon. So kakain na po tayo guys. Pasok na po sa kusina. Salamat guys sa inyong suporta.